May sasagutin naman tayong katanungan galing sa ating followers. So ayan, kanyang P M sa akin, paano kung bata pa daw na makuha yung anak niya dito sa national team at paano daw po yung pag-aaral niya. So ayan, magandang tanong yun tol, no? Ah, ganito kasi mga tol, pag once na naging member ka ng national team, libre po talaga yung pag-aaral nila dito kahit minoridad pa yung mga bata. Kasi may kategory naman tayong tinatawag na youth and juniors tapos senior. Kagaya sa akin, senior, kumbaga elite na. Iba na yung kategory namin, iba din yun sa mga bata, iba din yun sa mga junior. Juniors pa yung anak mo at nag-ano ka kung paano yung pag-aaral dito. Libre pa rin. Meron pa rin pag-aaral dito sa national team at sa mga athlete. Kaya mag-worry kung yung anak mo kukunin ng national team. May libre naman ditong pag-aaral. Kaya dito sa amin sa boxing, national team kasi ang iba sa probinsya pa nag-aaral. Kumbaga, minumodule nila, minumodule lang nila yung uh, subject nila. Dito sa national team, anytime pwede ka talagang mag-aral kung gusto mo mag-aral. Pero kailangan mo din talagang magpursige na makahabol ka sa training o maka-join ka sa training. Kumbaga yung subject na kukunin mo dapat hindi conflict sa training para makapahinga ka konti at makasabay naman sa training. Libre naman dito. May allowance naman din yung mga national team. At siyempre may binibigay naman tayong mga benefits dito sa national team. Kaya kung bata pa yung anak mo na kinukuha ng national team, mas okay yun kasi mahaba pa yung takbuhin niya dito sa national team kung bata pa makuha yung anak mo sa national team. Kaya mas maganda pag bata pa talaga makuha yung anak mo dito sa national team kasi mahaba yung panahon na igugugol niya sa pagtitraining pa lang. Kumbaga mataas pa yung magiging improvement niya, yung success niya kasi bata pa siya. Mabilis lang maka-adapt at mabilis lang matuto. Hope na nasagot ko yung katanungan mo, tol. At siyempre sa mga gusto din mag-national team dyan, magsikap lang kayo. Tuloy-tuloy lang sa training. Huwag mawalan ng pag-asa kasi araw-araw naman may pag-asa. Yan yung sinasabi nila. Kaya training lang ng training hanggang sa makalaro ka ng National Open, P N G, at saka Batang Pinoy kasi dyan sila kumukuha ng mga boxer na potential talaga. Ayun, nakapost ako nung nakaraan, di ba? So ngayon, ito naman ay advice ko sa mga, mga bata pa, sa mga magulang na alala kung, kung bata pa daw makuha. So sana makuha mo yung punto na huwag kang mag-alala kung makukuha yung anak mo dito dahil alaga naman ng A B A P yan. Libre naman yung pagkain namin dito, training uniforms, mga ganyan. Aral, libre din yan. Sikap yung anak mo o may pakita niya talaga na determinasyon sa pag-aaral, mas maganda yun. Then, kailangan niyang ipagsabay ang dalawang activity, aral at saka training. Lalo na pag may mga laro, tuloy-tuloy lang yung training niya. Huwag siya mawala ng pag-asa sa pag-training lagi. Dahil yun yung the best na panangga niya sa buhay. Kasi dito talaga, lalo na pag ganyan, mga bata pa kinukuha, mahuhumsik at mahuhumsik talaga yan. Mamimiss yung pamilya niya. Eh, ano naman tayo, social media. Kumbaga, through cellphone, makukontak na natin yung mga magulang natin. At malayo pa, kahit sa abroad pa yan, kahit sa lupalo pa yan ng bansa. Kaya hindi talaga maano yun kasi high-tech na, may mga cellphone, may mga gadget na. Kasi hindi maiwasan talaga na mahuhomesick yung mga bata, lalo na pag malayo sa pamilya. Mahirap talaga yan. Sana nakuha mo yung punto ko, no? Hindi man ako bihasa talaga sa pag-explain, pero sana naintindihan mo yung explanation ko na pinaliwanag sa'yo. So ayun, maraming salamat pa rin sa iyo to sa pagtiwala sa aking Facebook page at sa pag-P M mo sa akin. So ayun, kung may mga katanungan kayo at gusto niyo magpa-shoutout, comment kayo sa baba para ating idudugtong sa ating video. So ayun mga tol, maraming salamat.